Pahinga na. Sa pagitan ng mga salitang di natin masambit, doon unti-unting nabura ang tayo. Sa katahimikang mas maingay kaysa sigaw ng pamamaalam. Pahinga, salitang binitawan mong tila hangin, magaan sa labi, pero sa dibdib ko'y sumabog, nanuot ang sugat sa kalamnan. Ang kasalanan ko lang, magmahal ng buo kahit kapos, kahit salat sa panahon, akala ko'y pagod lang, hindi pala. Pagod na tayo. Akala ko'y lilim ang iyong pagbitaw, tulad ng araw na nagkukubli sa gabi. Hindi ko alam, iyon na pala ang paglubog ng lahat, di na babalik pa. Sa bawat pag-ikot ng orasan, itinutulak lahat ng alaala, ang sarili sa bangin ng limot, mga pangakong natangay ng alon na di man lang umabot sa pampang. Heto ako ngayon, mag-isa. Nakatingala ako sa langit, mga mata'y nagtatanong, nakatuon sa lupang puno ng alaala. Di ko inaasahan na sasabihin mo ito ng basta lang, pero masakit para sa akin. Pitong letrang pahinga. Hindi ito pahinga mula sa alitan, kundi mula sa tayo. At sa wakas, natuto na rin akong pahingahin ang pusong napagal sa pagtawag sa pangalan ng mahal kong di na kailanman sasagot. Mahal, minahal mo ba ako o ako lang ba ang nagmahal, habang ikaw ay pansamantalang nanatili sa tulang di mo inangkin? Pinagtagpo tayo ng mga salita, pero nagkahiwalay sa kahulugan. Hindi lahat ng magkasama ay nagkakaintindihan. Kung ito na ang huling pahina, tatanggapin ko, hindi bilang pagwawakas, kundi pahinang itatapon ko sa nag-aapoy na paghilom. At mula sa abo nito, isusulat ko ang panibagong simula. Hindi na kalahati ng tayo, kundi buo. Isang pusong natuto ng mahalin ang kanyang sarili sa gitna ng pagkawala dahil sa pag-ibig.